Ayan po, sa episode na ito, ano po, update ko po kayo sa ating ampalaya po. Oh, sa totoo ay talagang sobrang suko na ho ako din eh. Gawa ho ng, kung mapansin niyo po, hindi natin mai-update tapos ay hindi rin po uma-approve yung mga ina-apply natin dito para po gumanda. Oh, kumpleto pataba, kumpleto sa, tapos nag-apply na rin ho tayo ng mga inirecommend sa atin para lang mapuksa yung mga iba po bang maninira. Oh, ay talaga pong ganun pa rin. Ya, ito na po yung ating ampalaya. Oh. Ngayon po ay ano, nagsusubok tayo sa plastic. Ay naay naman at ano pa rin po, yung may nakakalusot pa rin. Oh. Yan. Inabot pa rin po ng pagka ano siya. Pagkasira, oh. Yan. Talaga hong suko ako. Oh. Ya, sobrang dami po. Ay yung ang nandadali po din eh, ay yung manunurok. Kung tawagin, kung kayo po mag-ampalaya, manunurok. May nag-recommend na po sa atin yung technology Japan na po. Oho. Ay hindi pa rin po talaga umubra. Oho. Ay awan ko kung paano ang diskarte natin dito. Yan, ganito po ang nangyayari ay oh. Yan. Ito ho, may tama na rin ito. Kahit ito nakaganito, simpleng ano ito yan oh. Yung mga gilid pong yan. Simpleng may tama na. Hindi po natin ito sinasayang ha. Yan oh. Yan, kita nyo ho yan para may mga spot na yan. Yan po yung pamula na sa pagkadilaw. Oh. Yan. Oh. Malupit, dumali. Ito po ay nagastusan na rin natin na nagastusan. Tapos wala pa rin po tayong harvest. Siguro nga swerte-swerte rin ang pagkakataon. Yan, ito ho yung maninira na makulit, sobrang kulit. Yan, kita niyo po. Ito, yan oh. Lahat ay kanilang dinadali. Mm.
Yan po lahat i-harvest ko. Para makapahinga po yung katawan. Tapos ay atin po na mga anuhin. Babalutan pa uli ng plastic. Oh. Yan, mga yan po. Oh. Yan, yan, yan po ang perwisyo. Yung nalipad-lipad na yan. Oh, tamo yun, oh. Yan po, basta madapuan na yan, yari. Yan. Yun. Oh. Pero susubok pa rin po tayo. Hindi natin aano yan, try pa rin natin. Ang bulok din yung iba eh. Pagkalupit din dumali, ba't nga kaya? Ang taas pa naman po ngayon ng farm gate. Yun, oh. Yan, yan, yan po ang palipat-lipat lang ho yan sa bunga. Aagadin na po natin lahat ng bunga. Tapos yung maliliit na wala pang tama, babalutan ho natin. Yan ho ang gagawin nating hakbang. Ang mailigtas po, oh. Ang dami nila eh. Ito po mukhang makakalusot pa yan. Ito ko ang kabila. Babalutan po natin. Nanghihinayang po ako at gawa ng sobrang taas ngayon ng farm gate. Tsaka po para mabawi natin yung ating pamuhunan dito. Ilagay po natin rubber band pero hindi ho kahigpitan. Yun, no? Yung pong ganarkan lalaki, hindi ko na ho ito panghihinayangan. Ito po ay nadapuan na nung ano, nung maninira. Yan pa, oh, pakadami na rin, oh. Sabik na sabik sila eh.
Sobrang dami na talaga. Maatake na sila. Titipunin po naman natin ito at pakain sa baboy. Yan, lahat po ito may tama na. Oh. Ito po. Oh. Ating lilinisin po ng sagad. Oh. Kasi diyan sila tumitira. Kaya po tinatsaga natin tanggalin ito para hindi bukod sa pamugadan ay makapahinga yung katawan po ng ating puno. Walang Diyo. Talaga ari po ampalaya natin aray bihira po ating naharvest dito. Ginaling pa ho rin papayang Tagalog. Oh. Ayos. Yan ho yung mga maninira. Yan, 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 yan. Ito ho yung naninira. Fruit fly po yan.
Ayan na ho, ang naging ganap sa ating ampalayahan. Ay, parang aring isa may tama na rin yun. Hindi ko lang napansin. No? Yan. Nagkarbuhan na, parang pahiya sa Pasko. Oh. Ay, parang. Yan po, nakikita ko lang ang paraan. Oh. Kumbaga, tsagaing plastikin. Gawa po ng napakarami na rin po ng mga ano. Kumbaga, nag-apply na tayo na nag-apply. Ay, hindi pa rin talaga umapprove. Oh. Yeah. Yan na po, maraming banderitas ang nangyari sa ating ampalayahan. Oh. Gawa ng medyo, yun nga pong ini-spray natin ay nasa 3,000 po ang per ano, per litro. Oho, ay ilang salin lang yun. Ay parang hindi rin po aabot. Ay halos mauubos na, ay ganun pa rin. Oh, kaya sabi ko, ay ano pang gagawin? Aray, manual po muna. Tapos aray po yung ating mga ano, harvest para sa baboy po naman, oh. Yan, ito po, tingnan natin, oh. Nagkakaroon na po ng spot yung dulo. Yan, may mga spot po sa gilid. Oh, ito, oh. Yan, ito yung kanilang tinamaan, oh, yung parang butas na yan. Oh. Pabulok na po yan, uod na ito eh. Sayang, ang dami. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, update po ito sa ating ampalaya. Ito po itsatsagain natin na i-manual. Oh, kung hindi natin madali sa pag-apply po ng ano, sa pag-apply ng pesticide, oh. Manual, ano, balot-balot, oh. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.